Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inulan ng pambabatikos ang isang radio program ng DWIZ na Karambola, na kinabibilangan ni Conrad Banal, Attorney Trixie Cruz Angeles at Jonathan De La Cruz. Matapos nitong murahin at pagtawanan si ex-President Noynoy Aquino matapos itong mabalitaang naospital. Sa video maririnig na may isang nagsasalita, na sinabi nitong nakareceive siya ng reports tungkol kay Noynoy. Sabi naman ng radio announcer, na nakapag-report na sila at ang sabi ay isinugod pa lang sa ospital si Noynoy. Sabi naman ng lalaking tila nasa telepono ay sana nawala na lang daw ang dating pangulo. At may kasama pang mura. Narito ang video.
Good morning.
Ay!
Oy, oy, oy.
Doon na mismo sa doon na.
Hindi, ito na, ito na.
May flash report ako.
Oh.
Ano? Oh, I received an information from some members of the media that ito daw putang ina ni Aquino.
Ay, hindi, hindi. Tapos na, nag-ano na kami. Nag-report na kami.
Okay. Patay na raw ang putang ina.
Nag-report na kami. Ah, hindi, hindi, hindi.
Hindi pa?
Hindi, hindi, hindi. He was rushed to the hospital.
Yung confirmed pa lang is that he was rushed
Ay,
Was rushed to the hospital.
to the hospital.
Ay, sana mamatay na
Ah, hindi.
Hindi, oh my God.
putang ina yan.
Hindi, nag-ano kami. We already said he was rushed to the former President Aquino was rushed to the hospital.
Ah.
Anong masasabi mo sa balitang ito?